Hello! Good morning mga kamoment. Ada ko yan nasa amon bukid. Sawang. Yan, sa amon dati gina uma-umahan kay gina istaran. Ada po an inda ano, mga adi an mga dinghot oh, grabe turubo. Tah, kadlagan na gayud. Dahil wala na sin nag-asikaso di pag-uma. Dahil nakahali na kami didi pero nagkadi-kadi gyapon kami. Dahil mauma pa kami daw. Ayan, amin na siya mga kamoment ang ginaumahan namon sa una, nagrabe sa tunhawan didi. Ayan. Tapos babalikan naman namin pag uh, linis ito dito. Kasi magtatanim-tanim naman kami. Maguro garden. Kaya magpapalinis kami dito ng mga damo, magdadamo kami dito sa aming bukid, bukid. Sa aming binubukid. Oh. Yan yung bahay-bahay namin na sira na. Yan, yung dati. Tapos yan yung bahay na hindi na paayos o natapos, yun. Ade, didi ka ho. Didi ka ako nagsabi. Ade ho ang damo. Makuha kami mga tanglad mga kamoment. Ade ho, naghilera. Yan. Mga tanglad ina siya. Dam. Ito pa dito ho. Kaya lang kay grabe ang dinghot dahil wara nga ni sinagalinis na. Dahil ito na kami dito. Permi sa ano, ubos. Nag-aasikaso. Bugnuti ani ako disin ano.
Ay nga ni payong ka.
Ayan. Mga kamoment, may mga balinghoy pa didi oh, balinghoy. Ayan. Ayan, may ano pa. Ito ho. Damo sin ano makuha ako. Ayan na mahal ho, bugnota. Ayun oh. Kay ma tanan.
Bugbuto mo nga di baling tikas ni.
Hain kalian ano? Adi ho an ano saluyot makuha kita.
Dili ni madaray ning jutay-jutay la.
Pagkuha na da, pagpuro puknit na.
Ay, grabe ni hiti kasi ni.
Didi humal ini ho. Yung usad kay malambot siguro ini di. Ah, di ma.
Kain.
Ayun oh. Kita sin mga saluyot mga kamoment kay gulayo naton. Grabing init. Hindi.
Oh.
Aka ayo man pag ano mahal ano. Dara na pa kadto sa baba kay aton. Grabe init mga kamoment. Mga saluyot ini mga kamoment. Kuha kita sin mga gulay ngayon. Ito na, ganda hirap-hirap na ako. Hmm. Hmm. Oo. Oh, Ada na gani. Sige mga kamoment, bye-bye.